Sup men? Ngayong araw ay nandito nga pala ako sa bukid. At yun, mag-aalap nga pala ako ng ano, kamuting kahoy dito sa ano, sa kamuting kahoy ng tatay ko. Yun. Dahil nga sa ano, kailangan na ng pamirinda sa ano, tabing dagat kaya nakakagutom din. Siyempre kailangan ng mga makakain din. Ito nga men ay nakarating na rin ako sa kamutihan ng tatay ko. Ito na nga pala yung mga kamutihan niya. Medyo kaunti na lang din kasi ay marami na rin nahukay. Yun. Dito nga men ay sinimulan ko na ang aking paghuhukay. Tapos yung nakuha ko dito mga laman ng kamuting kahoy men, medyo maliliit pa. Napabayaan din kasi kaya yun nabansot yung iba, pero okay din naman, malalaki rin yung iba. Yun men, ito na pala lahat ng nakuha kong ano, kamuting kahoy. Medyo maliliit pa yung iba pero goods na rin. Yun, may malaki rin tayong nakuha. Sakto lang din.